Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So today, uh, ngayon ay Wednesday, November fifteenth. At ngayon ay Bhai Tika. Ito na yung, ay hindi, bukas pa yung pinakahuli ng festival. Pero ngayon yung huling ano na, may mga puja-puja na ganyan. Or may mga tika-tika na ganyan. At syempre, kahit na hindi ako uh, kasali sa matitikahan, si Asher at saka si Asis ang matitikahan. Kaya lang kasama ako sa in-invite. Pupunta daw ako doon, sabi nung pinsan ni Asis. And ang damit ni Asher ay... At ang damit ni Asher ay yung Snoopy na galing sa kanyang tita, yung pinadala. Snoopy yung damit, Snoopy din yung pajama niya. And sa akin, ito din yung ibinigay na damit sa akin. Eksakto guys, kasi garterize. <laughs> Si Papa. So ayan, inantay lang namin si Asis. Nakaligo na si Asis. And pupunta na kami doon. Bali, ito din yung ipinadala sa akin. Tamang-tama siya, o garterize siya. Eksakto, pangbuntis style. Ayan. At saka yung pants. Hindi nyo makita, no? Pinost ko siya sa Facebook, guys. Eksakto, kasi garter din siya, oh. Maluwag pa. So, eksakto lang na ano. Hmm. Yan. Suot namin yung damit namin na galing Pilipinas. Yung pinadala sa amin galing Pinas. O, diba? So, antayin lang namin ni Asis. Tapos pupunta na kami doon. So, kita tayo. Doon, doon kami kina Tul Baba. Doon kami pupunta. Kasi nandun sila. At saka si Baba din pupunta.
This one my t-shirt? No.
Yes, Papa, that's your... Can I see?
No.
No, no, that's mine. That's mine. Pipili din si Papa ng kanyang damit. Kasi nag-ano muna, nagtrabaho muna si Asis. Tapos, kadarating lang niya, naghatid ng mga pasahero.
I think this one.
That one, Papa, don't wear black, Papa.
Why?
Don't wear black for Bhai Tika, Papa. Oy. Another color. That one, the orange. The orange, Papa. Yes. Ay, ang orange. Social mga damit namin, <laughs> guys. Ano, yung damit ko, Mark and Spencer, ganyan, Zara. Yung kay Asher, Mark and Spencer, ganun yung mga damit na pinadala sa amin. <laughs> Mga branded. Kaya thank you, thank you talaga sa tita ni Asher na nagpadala ng aming damit. Ganda. So, ayan guys, papunta na kami doon. Picture, picture. Nandun na si Baba at saka si Asher. Nauna na.
Finish already? They finish ano? Fortika? May tapos na sila. Tapos na silang magtikahan. Oh. The baby. Bali ano, yung pinsan ni Asis na yan, ano, isang lalaki, apat na babae. Yung isa Christian, yung taga Pokhara. Dumating sila kahapon. So dito, eto ah, kinatul Baba. Paano na kapatid ni Baba. So dyan. Naka-ready na. Nag-aantay na lang. Ah, kasi nga inaantay nila si Tulbaba doon. Yung mga kapatid ni ano, Fufu. So magtitika. Bali ano, lima. Limang Tulbaba ang ano, naantay. So dito, dito tayo. Ayan, nag-aantay na sila. Oh. Naka-ready na. Ay! Rubrics. So, naka-ready na yung magpupuja. Si Didi. Christian yan. Si Asher, si Asis, ganyan. Yan, dyan sila. So, ayan, kagaya nakikita nyo, nagsimula na sila sa paglalagay ng Bhai Tika. And syempre, nagsimula na si Didi Kalpana. And si Fufu naman, kung nakikita nyo, nagpupuja siya dito sa may pintuan kasi ilalagay daw niya to sa may daanan. Kailangan daw nilang mag-alay yan. Ilalagay nila sa may daan bago simulan talaga yung pagtitika. So, next, maglalagay na sila ng oil. Dati may nagtanong para saan daw yung oil na nilalagay sa buhok. Sa totoo lang guys, hanggang ngayon hindi ko alam, pero kasama yan talaga sa ginagawa nila bago maglagay ng Bhai Tika. So, nakikita nyo, nagsimula na silang maglagay ng kulay. Bali, pitong kulay yan guys. Isang diretsong white, red, green, blue, pink, ganyan. Purple, yellow, ganyan. And mala. Mala ang tawag nila sa corsage. And bilang palit, magtitika si Asis. Bali, hindi lang si Asis, si Asis, si Sanjeev at saka si Ashim. Ayan, titikahan nila yung maglalagay ng um, tika sa kanila. Parang, parang palitan lang ba? Kasi ang Bhai Tika ay yung sa relasyon ng magkapatid na babae at lalaki, ganon. So, kung wala ka namang kapatid na babae, ganyan, pwede naman yung pinsan ang maglalagay. So, kagaya nakita nyo, si Didi, yung si Didi na isa, Christian yan, kaya hindi siya pwedeng magtika ba. Bali, nag-a-assist lang siya sa kapatid niya, parang tumutulong lang ba. Yan. Next, si Sanjeev. Tapos na pala si Asher. Next, si Sanjeev naman.
Ayan. And titikahan din. Tapos sa pagtitika, alam nyo yon, yung magbe-bless sa paa, kailangan yun guys. Kasi parang respeto, respeto nila yon sa didi nila na naglagay ng tika sa kanila. And next si Ashim. Si Ashim ay pamangkin niya yan. Anak yan ng kapatid niyang lalaki. Bali yung kapatid nilang lalaki ay namatay nung si Ashim ay nasa three years old sa India. Nakwento ko na yata yan sa, ano, nakwento ko na yata yan sa uh, old video ko.
I want to eat the chocolate.
So ayan, tapos na silang magtikahan. Next, yung dalawang bata na anak ni
I, I stop talking.
Kal ni Didi Kalpana. Ayan, anak niya tong dalawang to, magkapatid yan, babae at lalaki. So kailangan din kailangan din nilang magtika-tika. So tinuturuan ni Didi kung ano yung dapat gawin ni Banji sa kapatid niyang baba, lalaki. And ayun, may mala din. So bilang kapalit din, titikahan din niya yung ate niya. Tapos, lalagyan din niya ng mala. Tapos, dapat yung maliit, magble-bless doon sa paa ng ate niya. Kaso, ayaw ng kanyang kapatid na lalaki. <laughs> Kaya tawanan kami kanina. So, nakikita nyo si Fufu naman ang maglalagay ng tika sa kanyang mga kapatid na lalaki. Nag-iisa yan si Fufu na kapatid nilang babae. So, naglalagay na siya ng oil. Ayan. Sabi ko nga kay Asis, buti na lang sabi ko, si Hajur ama nila ay nakahabol pa ng isang babaeng anak. Sabi ko, paano na lang kung wala silang kapatid na babae, walang magtitika sa kanila. Kasi sa tagal ko dito guys, no, hin- wala pa akong nakita na pinsan nilang mga babae na pumupunta dito para tikahan. Every year, si Fufu yung pumupunta para magtika sa kanila. So yung pagkakaupo nila, yan yung pagkakasunod-sunod nila. Panganay, pangalawa, pangatlo, si baba namin ang pinakabunso. Ayan. So, ito yung pangalawa. Bali, wala yung tatay ni Sunil kasi yung tatay ni Sunil namatay siya two thousand seventeen yata. So, ito yung pangatlong kapatid. Ah, pang-apat. Kasi pangatlo yung tatay ni ano. Ah, pangatlo, tama. Pangatlo. Tapos, pang-apat sana yung tatay ni Sunil. Yung may shop ba sa Parsa. Kaso nga, namatay siya nung two thousand seventeen yata. Tapos, ito naman yung, pa, yung baba ni, ah, yung taga nasa Malaysia na pinsan ni Asis. Ayan. Ni Suman. Ito naman yung papa nila Suman. Pinsan, bali pinsan nila yan.
So, kasama siya sa tikahan, kasama siya palagi. Yan. Then, si baba namin ang bunso nilang kapatid na lalaki. Bali, sinundan yan ni Fufu. So, Fufu yung pinakabunso sa kanilang magkakapatid talaga. So, si baba na namin ang huling natikahan. And pagkatapos nito, magbibigayan na sila ng mga, alam niyo yan, mga pagkain, <laughs> pagkain, ganyan. Eh, nagluto sila ng selroti kagabi. Yun, favorite namin yung selroti ni Asher, guys. Kasi ang sarap nun lalo sa kape ba. Ayan, so yan na yung pinaka celebration nila ng Bhai Tika. Ayan. And syempre, respeto sa kapatid na babae. Ayan na, bigayan na ng pagkain. So, ayan. Yan o, ang sarap niyan. Yung selroti, oh, para kay Asher, para kay Papa. Akala ko pag-iisahin nila yung para kay Asher at para kay Papa namin. Pinag, ano, pinaghiwalay kay Sanjeev at saka kay Ashim. Meron din sila nung pinakachicharon. Yan. Sinadol Baba naman. Kain tayo, guys. Hmm. Paborito namin to ni Asher. Selroti.
जाऊ खाता
Rose. <laughs> Saan katero ba yung nakuha ni Asis at saka ni Asher?
जाऊ खा। यो
Mm-mm. Masarap to, oh, apple pie. Magbe-bake ng apple pie. Tapos ito.
पुरा।
Mm, may soft drink si Asher. Yan. So, kain tayo.
यसैमा छेउछेउमा सरकारी खै त खै त
So, ayun guys, ah, nagkaroon sila ng konting katuwaan kanina dun kina Barry. Yun yung napanood yun, yung konting clips lang. Ano, naka, ano na, nakainom, may konting tama na, kaya medyo makulit na. Tapos, lalo pang kinukulit nila, Asis, napasayawin yung isang <laughs> tulbaba. Kaya yun, konting clips lang. Kanta-kantahan sila doon. Si Asher, umuwi kami dito ni Asher. Naawa nga ako dito sa isa guys kasi gusto niyang maglakad. Sabi niya gusto kong maglakad. Punta daw sila doon kasi kahapon dinala ko siya sa gym. May May malapit na gym dito, pero yung gym naman kasi na yun, hindi siya pang bata. Para talaga sa mga naglalakad, nag-exercise, ganyan. Yung gym na yun, hindi talaga pang bata. Pero ginagawa kasing palaruan ng mga bata yun ba? Dinala ko siya doon na kahapon. Ngayon gusto niya. Ang problema, kapag ganyan katatapos kong kumain at busog na busog ako, ayaw kong umalis, ayaw kong maglakad. Ang gusto ko lang talaga, nakahiga tapos natutulog. Yun yung nagiging ano ko ngayon guys, yung katatapos kong kumain sa tanghalian, na, na, inaantok ako. Natutulog talaga ako. Kaya sabi ko nandun siya. Nung sabi ko na, anak, in, anak gusto kong, sabi ko kanina, anak gusto kong mahiga, sabi ko. Kasi busog na busog ako, masakit ang tiyan ko, busog na busog ako, gusto kong mahiga at saka gusto kong umidlip. Pumunta siya dun sa may sala, nanonood siya mag-isa. Naawa nga ako eh. Nasaan ba? Ayun siya oh. Naawa nga ako sa kanya kasi gusto niyang maglakad eh. Ang problema ko, nanghihina ako. Hindi ako makalakad pag ganun busog na busog ako. Nakahilata lang ako dito tapos idlip. Nakaidlip nga ako. Siguro mga ano din, twenty minutes yung idlip ko. So, yun yung nangyari. Tapos na ang festival, tapos na ang tihar. Sa Sunday, may pasok na ulit ang bata. Wala lang silang pasok sa Christmas. twenty-four twenty-five holiday nila. Yun, yun na yung pinak... And mag-e-exam na si na Asher. After nito, next month, sa pagpasok nila, start na na mag-exam ang mga bata. So, ayan. So, yun lang guys, yung ating video for today. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.